Magandang araw, mga kaibigan! Sa episode na ito, ating tatalakayin ang mga mahalagang hakbang, tugon at programa ng ating kasalukuyang pamahalaan tungkol sa pangangalaga sa kapaligiran. Isa itong napakahalagang aspeto ng ating bansa na nag-aambag sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga mamamayan at sa pagpapalaganap ng kamalayang pang-ekolohiya. Una nating tatalakayin ang mga programa ng pamahalaan sa reforestation at afforestation. Ito ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga kagubatan.
Sa pamamagitan ng National Greening Program at Enhanced National Greening Program, ang pamahalaan ay naglalaan ng mga pondo at suporta para sa pagtatanim ng mga puno at halaman sa buong bansa. Ang mga programang ito ay naglalayong palakasin ang mga kagubatan, protektahan ang mga endemikong hayop at halaman, at mapanatili ang kalusugan ng kalikasan.
Pangalawang hakbang ay ang wastong pamamahala sa yamang tubig ng bansa. Ano nga ba ang ginagawa ng pamahalaan ukol dito?
Sa ilalim ng mga programa para sa rehabilitasyon ng mga ilog at lawa, ang kasalukuyang administrasyon ay natututok sa pag-aalaga ng mga yamang tubig. Pinapatupad ang watershed management at water conservation initiatives upang mapanatili ang kalidad ng tubig at pangalagaan ang mga ito para sa mga kabataang henerasyon.
Isa pang mahalagang aspeto ay ang issue ng solid waste management. Paano ito naa-address ng pamahalaan?
Sa pagtutulungan ng mga lokal na pamahalaan at ng national government, ipinapatupad ang mga hakbang tulad ng waste segregation at recycling initiatives. Isinusulong rin ang Plastic Waste Management Program upang mapabawas ang paggamit ng single-use plastics at maayos na itapon ang mga ito.
Nakakatuwang malaman na ang ating pamahalaan ay nagpapahalaga rin sa paggamit ng renewable energy sources. Ano ang mga programa nito?
Upang mapanatili ang malinis na enerhiya at mabawasan ang greenhouse gas emission, ang kasalukuyang administrasyon ay nagtutulak ng mga proyektong nagpo-promote ng solar, wind at iba pang renewable energy technologies, at ito ay isang hakbang sa tamang direksyon para mas malinis ang kalikasan.
Paano naman inaalagaan ang mga protected areas at ang kalupaan ng bansa?
Sa mga national parks at wildlife sanctuaries, patuloy na binibigyan ng atensyon at proteksyon ang mga ito. Ang mga programa para sa biodiversity conservation ay naglalayong mapanatili ang kalusugan ng mga hayop at halaman na naroroon At itaguyod ang pangangalaga sa mga endangered species.
At huli, paano ina-address ng pamahalaan ang epekto ng climate change at mga kalamidad?
Ang mga programa sa climate change adaptation at disaster risk reduction ay naglalayong mapanatili ang kaligtasan ng mga mamamayan sa mga pagbabago sa klima at mga kalamidad. Ito ay bahagi ng pagiging handa ng pamahalaan para sa mga hamon ng kalikasan.
Sa kabuuan, kitang-kita natin ang malasakit ng ating kasalukuyang pamahalaan sa pangangalaga sa kalikasan. Ang mga programa at hakbang na ito ay nagpapakita na tayo ay hindi lamang sumusunod sa mga pandaigdigang pamantayan ukol sa pangangalaga sa kalikasan, kundi tayo rin ay nangunguna sa mga hakbang para sa mas malinis at maayos na kapaligiran. Tandaan natin na ang pag-aalaga sa kalikasan ay isang responsibilidad ng bawat isa sa atin. Magtulungan tayo upang mapanatili ang kagandahan ng ating kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Maraming salamat sa pagtutok, mga kaibigan.